Eto, buong buo na yung ano, food cart. Ayan. So, gulong na lang dito, tsaka pintuan. Ayan, ginagawa pa ni Kuya. Food cart. Ayan. Ayos na, ano, malapit na, no?
Ayos na po yung harap na yan.
Oo, okay na po yan.
Lalagyan pa natin ito dito.
Ayan. Dito, ano.
Dagdag pa patibay yan para maipako pa dyan ang tagpit.
Oo. Mm.
Tapos ito na po yung taas nung
Oh, yung sinasabi natin.
ilalagay.
Oo.
Diretso na yan dyan.
Okay.
Yung pig, gagawa na lang dalawang pinto.
Oo. Sa ano.
Lalagyan pa po natin dito sa gitna.
Oo.
Para dagdag pa pang pamakuan dito.
Pang, pang ano, ano. <clears throat> Okay na po dito sa ano. Kaya pang malagyan dito ng ano, para, para pang suporta sa gasoline case. Kulang na yung coco lumber po.
<laughs> Ito na, nagdagdag na rin. Ma, kasi maano na yun eh.
Malambot.
Mura na yan.
As, say,
Sabi ko, pag kinarabit ko yan, baka pagdating pa lang doon sa may mga bato-bato, magkataranggal pa yung
maano, ay. <coughs> Ayos na yan. Ayun. Dito naman okay lang siya na malagyan ng ano, no. Total metal naman yung ano.
Ito yung dito sa lagayan ng
Sa, ba, sa bagay dito naman kaya pong masingit-singitan na lang ng ganito, ano.
Oo.
Yung pa.
Kaya yung pwede pa yung pag
Oo. Para ano. Ayan, maganda na.
Sabi ko, bago ko ikabit yung gulong, ayusin ko muna yun.
Oo.
Para hindi marindi yung mga gulong.
Oo. <clears throat> Ayos na yan. Ito tamang-tama lang din yung taas. At least hindi ano. Hindi.
Ayos na po, okay na po ito.
Oo.
Hindi na ako maglalagay dito sa gitna niya.
Mm, oo.
Ayos na yan.
Kumbaga dito na ipapako yung ano.
Pako na. Ito ma, dito na.
Mm.
Pag linagyan pa natin yung ganyan, gwapo na yan pag tingnan.
Oo.
Diba?
Pero ito ma maano naman yung pag-uga-uga pa niya, ano?
Eh, pag tumigas na po yun, pag naka-resiko na po yan, kasi ba, ano po, sariwa pa eh.
Yung, oo. Yung kung magabasa pa.
Oo.
<clears throat>
Pag kayo nalagyan na po ng mga dingding, hindi na kasi nung magalaw yan.
Oo.
Kaya nga po kinaltas kung ganito para hindi mauga.
Oo.
Pag hindi yun, lalo na kung hindi mo kinaltas yan dyan.
Para matigas-tigas po, ano?
Hmm. Padagdag pa kasi sa tibay yan nakakaltas na dyan.
Oo. Ibig sabihin, kapag medyo natuyo-tuyo na to, medyo,
Oo, hindi na to ma ito kaya pa kasi kasi ito yun. Oh.
kumbaga may basa-basa pa, ano?
Oo, kaya malambot pa yun. Kulambot. Pero pag nakaresiko na yung katulad ng nakita
Sa bagay, may inita naman po yan, ano?
Oo.
So, ito, pang food cart. Yan, tamang-tama yan.
Harang yan po. Paglagay nyo ng tub dyan, eh, harang na yun sa amin.
Oo. Opo. Yan, ayos na yan. Kay, sa bagay, okay na.
Pag ganun.
Opo. Hmm, maganda na nga. Kumbaga dito na lang, ano, bubong. Tapos gilid.
Yung pinto na lang mag ano na.
Kumbaga, dugtungan na po, ano.
Oo.
Ayun. Ah, ayos na yan. Tapos dito, ayan, okay na. Ready ta, ano na to.
Bok.
Pit, ano.
sixty-two yan, papatak ng sixty-two yan eh.
Oo.
Kasi pag linagyan mo dito, oh, pasobra, papatak ng sixty-two yan.
Ah, oo, kumbaga pasobra, ano. So, sixty-two. Tapos yung haba niya, so parang mga two,
Tapos, yung lapad po nito, nasa, yun na nga yung lapad doon, one twenty.
oo.
Ginawa ko na yung lapad doon.
Oo. Kumbaga, eh, dito na babagsak yung ano, ano.
Oh. one twenty kinuha ko ng lapad doon. Oh, tama-tama. Yung lapad doon.
Opo.
Tapos, puputol tayo ng sixty-two doon ng haba.
Oo.
Papunta. Yung susobra, yun dito nasa, pwedeng dito sa
Uh, sa, pwedeng sa ilalim, pwedeng sa ano.
Oo.
Uh, yan, malapit ng mabuo, food cart. Tamang-tama yan. Kapag ano, maganda na yan pag nalagyan ng signage at saka nalagay yung ano, yung metal.
Oo, pag nalagyan, lagyan na ng siding yan, talaga.
Oo.
Plastic.
Talagang
Ang ganda ng tingnan.
buong buo na yan. Sige. Naporma na.
Yun, ang ganda na.
Para daw ng siya.
Ayos na ano, maporma na ano.
Opo. Ito na lang pagkatapos ito.
Magandang maganda lang tingnan. Pinto na lang at saka gulong ano.
Dali na lang po.
Oo, ma mala, maano na yan. Magandang maganda ng tingnan. Buhay na buhay na. Ayun. So signage na lang yung kulang na ito. Dito. Ayun, magandang maganda na. Tsaka dito sa ano, sa taas.
Tapusin natin ngayon para bukas pwede na yan.
Oo. Magandang maganda na nga. Oo.
Pintuhan.
Oo.
Inuna ko na para matuyo na kako yung pintura.
Oo. Mabuti nagkasya po ano, kasi sobra lang yun dun sa ano.
Linagyan ko ng thinner, kulang.
Ah.
May thinner pa ko natira dyan.
Oo. Ah, meron ba?
Kaya sobrang lapot.
<coughs> Oo. <coughs>
Kaya ko naisip ako, wala namang paggagamitan noon natira container.
Mm.
Linagay ko na lang.
Kasi tira lang yun dun sa ano, sa pinagawa namin na yung bubong ng ano, garahe. Yung mga bakal. Mabuti nagkasya ano. So, eto, konting U P U P na lang to. Ayos na. So, <clears throat> eto halos seven feet yung pinaka-tuktok na ito, ano. Tapos etong gitna, three feet, three feet. Tapos two feet yung ano, yung lapad. Ayan.
Uh, puting yung three feet siguro. Ta nilagay yung gulong.
Oo.
Malamang abot.
Ah, mas ma mas mataas pa po ano.
Aabutin po siguro ng mga seven feet.
Oo. Ayan oh. Tamang-tama yan. At least yung mga customer hindi mabubunggo talaga dyan.
Tama-tama po pag nalagay yung ano, kulang-kulang seven feet po sa taas yan.
Oo. Tamang-tama yan. Maganda. Maganda na nga tingnan. Mabuti mag nalagyan niyo po ng ganito, ano?
Lalagyan ko pa dito po yung ano, yung bangga ng para pag linagay ko dyan.
Maganda nga. Oo.
So may panlagay na ako. Kaso babalutan ko muna ng ganito.
Ng metal.
Po para pag ilinagay.
Apo. Oo.
Tapos dito.
Ayos yun.
Banggaan lang na hindi mahulog.
Pwede ano. Oo.
Unahan ko muna yung pinto. Madali na yun dito.
Opo. Kumbaga pang ano na lang, pandagdag ano.
Ganda. <clears throat> So sa ganito kalaking food cart, mga tatlong ano, tatlong yero. Kasyang kasya. Ayan, pero lahat naman yero dito. Uh, yung flooring, yung parang ano, lamesa, yero, ayan, talagang yero. Tapos yung bubong yero, at saka lahat ng mga gilid yero din. So <clears throat> ayan. <clears throat> Tapos dito mga ano, mga um, siyam na coco lumber, ayan, okay na. Siyam hanggang sampung coco lumber. So sa pako naman, ayan, ditres, at saka yung pang ano, pang metal, at saka yung sa pangbubong. Itong halos tatlong araw lang din tong ano, uh, ginagawa. Ayan, so pangatlong araw, ito tapos na. So mabilis lang din ano, yung paggawa ng ganitong food cart. So doon sa iba na gustong ano, magpagawa rin, ayan. So yung isang food cart na ganito kalaki, yung size ay three by two, tapos ang taas is halos six feet hanggang seven feet. Tapos uh, ang magiging finish nito guys is uh, may gulong. So halos three days, ayan. Si kuya lang din yung gumagawa nito. Is, siya lang talaga mag-isa, walang ano, as in walang katulong. Ah, uh, syempre may kapag may katulong mas mabilis, pero since si kuya mabilis naman din yung pagtrabaho niya, halos three days lang talaga yung ano, yung eto, tapos na tapos na. Tsaka buong buo, magandang tingnan guys. Tsaka matibay. Ayan, so eto palalagyan natin guys ng ano, ng gulong para at least pwedeng itulak-tulak anytime. So kung ililipat ng pwesto, madali lang. At saka yung gulong na binili natin is uh, may lock. So mamaya babalikan natin, titingnan natin kung ano yung magiging ano, magiging finish finish na itong uh, food cart na to pag nalagyan ng gulong at saka yung natapos yung ano, yung pintuan. So sa ngayon final touching guys ng ano, ng bubong. Pero ito buong buo na, maganda na. Ayun. Maganda ng ano, tingnan, talagang ano, buhay na buhay pa yung kulay. Blue. Ayun. So eto malapit nang matapos yung ano, yung food cart. Ayan. So mamaya hapon babalik tayo. Titingnan natin kung ano yung finish uh, ano nito. Uh, finish uh, look. Ayun. Ginabi na ano. Like, mm, Ayun.
Ito na lang nilagay ko ng stopper tapos to sa taas. Oh.
Oo. Ah, dito.
Yung, ba- yung bangga ano.
Para hindi masyadong oo, ayos na yan.
Oh, para hindi pumasok doon. Gagano.
Hmm. At least maganda na, ano. Ayun, buong buo na yung food cart.
Ayos na.
Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may